So eto na nga mga HubbyBees, may nakita akong canton noodles at saka bihon sa aming pantry. Sabi ko kay Ate Rose, magluto na lang kami ng pansit for lunch. Kaya eto, niready na ni Ate Rose yung mga ingredients na gagamitin ko sa pagluto ng bihon canton. Kaya nag-start na akong magluto at naggisa ng maraming bawang sa kawali. And then, isinunod ko na ang red onion. Iniligay ko ang isang haba ng pork liempo. Tapos sinangkutsa ko lang yan ng very light. May nakita rin pala akong pork liver sa freezer kaya pinasama ko na para dagdag sahog. Tapos tinimplahan ko na ng paborito kong select soy sauce. At hinalo-halo lang uli ng very light. May natira rin pala kaming konting squid balls kaya sinama ko na rin. At ginamit ko yung kaldo na pinagpalambutan ng pata the other day. May timpla na yan kaya I'm sure magiging malasa ang ating pansit. Tapos nilagyan ko ng isang pirasong pork cube at konting oyster sauce. At habang pinapakulo ko yung ating sabaw, ginisa ko na yung carrots at saka yung sayote. Tinimplahan ko ng konting paminta tapos half cook lang yan. At eto, feelingerang chef na naman ako dyan, nakakaloka. Ganon din ang ginawa ko sa repolyo at pinagkasya ko sa maliit na kawali. Tinatamad ako magpalit ng kawali eh. Half cook lang din ang pagkakaluto ko dyan. Binalikan ko yung sabaw tapos nilagyan ko ng isang tablespoon ng patis. At nung kumukulo na, iniligay ko na yung ating bihon. Binabad ko pala yun sa tubig para mas mabilis maluto. At isinabay ko na rin yung canton noodles. Tapos hinalo-halo ko lang yan hanggang sa ma-absorb ng noodles yung ating sabaw. Bantay-bantayan lang at baka naman sobra o kulang yung ating sabaw. At i-adjust na lang kung kinakailangan. Sabi ni Ate Rose, may natira pa raw kaming cochinillo sa freezer kaya ayan, pinahimay ko at idinagdag ko na sahog sa ating pansit. Sayang naman kaysa masira, di ba? At meron din daw pechay. Hindi ako mahilig sa pechay pero sayang naman kung masira, di ba? Kaya sinama ko na rin. Pamparami rin ng gulay na sahog sa ating pansit, di ba? At nung medyo malapit ng maluto, inilagay ko na rin yung carrots tsaka yung sayote at tsaka yung ating repolyo. At para mabango at malasa ang ating bihon canton, nilagyan ko rin pala siya ng konting sesame oil. At hinalo ko lang mabuti para ma-distribute ng even yung ating sesame oil sa ating pansit. Grabe ang bango-bango as in, nakakatakam na. At para maging special ang pansit, nilagyan ko rin ng itlog ng pugo. Gusto ko sana maraming marami kaya lang kukunti na pa rin natira naming quail eggs. At eto na nga, ready na kaming kumain ni na Ate Rose. At perfect na kapartner ng pansit ang binake ko na pandesal. O, tikman na ang ating bihon canton, Ate Rose, kung anong lasa. Tikman yan.
Ubod ng sarap.
<laughs> Ubod ng sarap naman ngayon.
Opo. Sarap, sarap.
<laughs> Okay, ang tinapay, Ate Rose, tingnan mo kung malambot pa ang ating binake na pandesal. Oh, wow.
Ayan, malambot pa po siya.
Wow, in fairness. Okay, perfect na kapartner na ang pansit. At my HubbyBee mango.
Kain po.
Okay. Tikman na ang ating pansit. Sabi ni Ate Rose, ubod ng sarap daw. Pak.
Para po maiba naman, sir.
Hindi tayo nag-rice.
<laughs>
Mamayang gabi na lang tayo mag-rice. Baliktad. Ah, may kalamansi kung gusto mo. Tikman mo muna ng wala.
Hmm. Masarap.
Masarap.
Hmm.
Approve.
Hmm.
Okay, kain tayo.
Sarap.
Pak na kama. Habibi, mango. Pampa, pusyaw.
Ng balat.
<laughs> Sa dami ng niluto kong bihon kanton, sabi ko kay Ate Rose, magbigay siya kay Ate Juliet, yung kasambahay ng kapitbahay namin. Bibigyan ko rin sana yung kapitbahay namin, kaya lang umalis pala sila. Sa sobrang dami ng pansit namin, mukhang tatagal ito ng tatlong araw. Char.